Ang biyahe ng buhay ay para kang nasa sasakyan. Ang pagsilang mo ay parang pagpihit ng susi. Pag nangyari yon, isa lamang ang ibig sabihin, umpisa na ng biyahe mo. Diretso lang ang tingin. Di ka pwedeng singit ng singit. Makakasagi ka. Antayin mo yung tamang tiyempo para makahataw. Asahan mo na pag malayo na ang narating mo, dadami na ang gustong makisabay at makisakay sa biyahe mo. Pero tandaan, hindi mo maaaring pasakayin ang lahat ng gustong sumakay. Baka bumigat lang ang iyong paglalakbay. Dapat mong piliin at suriin ng husto ang bawat isasakay mo. Dahil may mga sakay na habang pinagmamaneho mo sila patungo sa destinasyon ng tagumpay, pipilitin nilang baguhin ang ruta mo sa kung anong ruta nila nakasanayan. Pag nangyari yon, <laughs> huwag na huwag kang papayag. Diretso lang ang biyahe. Diretso lang ang tingin. Kung lilingon-lingon ka pa sa kanila, alam mo na ang mangyayari. Tandaan mo, ikaw ang may hawak ng manubela. At ang manubelang yun ay buhay mo.